Yan. Where is your home? Not very kan. Where is your home? Where is your home? Where is your home? Is your home? <laughs> your home? Is your home? Let's it, What you say? Where is your home? Where is your home? <laughs> Hamudi? <laughs> <laughs> Habibi? Yeah, <laughs> hindi man lang lumabas ay, na ay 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 ito. Pwede. Uh, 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 gusto ko uh, pa sa nangyong uh, dalitin doon. Gusto uh, pa. Gusto ko pa. Hindi ka ba mangi Wala mga Paglabas na mamaya. Magdikay lang siya rin. Kasi ang

taga Sabuanga si Bugay. Si Bugay, kabasalan, ipil, liloy. Kini, taga Lisa po ni. Ay, natawa siya. Taga Bicol. <laughs> Bicolana. Bicolana. Ano, Hindi. Lunggo? Bicol. Ga. Bicolana. Pero kabalo ka, marunong ka man. Bicol nga. Pero na, hindi Bisaya, para may halos-halos Yun. Yun, yun. Yun, yun. Yan, min ni Adi. مين هادي؟ فهدة فهدة هادي مين هادي؟ ميمي ميمي هاد هاد يلا هاد قولي ميمي هاد يلا هاك يلا ميمي هاد يلا هاد يلا وين تروحين؟ غير برشا قصي يلا غير